Mampe, parehas kayo nito. Oh, ito, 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 yan, oh.
Nakita ko sa video mo, kuya.
Oh, igalaw mo. Ayan. Huwag kang maniwala ipa-opera. Pera-pera yan, oh. Ayan, oh. Ito, ganito rin ang problema nitong babae na yan, oh. Ano masasabi mo? Hinilot ko to. Magkwento ka. <laughs> Oy, Gumagalaw na.
Gumagalaw na.
Oh, ayan, oh. Parehas kayo, Mampe. Ito, oh.
Dati hindi gumagalaw.
Hindi ko siya maano talaga.
Ayan.
Hindi ganyan.
Yan.
Parang
Ano, bakit siya nagpunta na ano?
Ito gamit namin, oh. Sambong, ha. Sambong.
Ewan ko, napatagal siya eh.
Kwento lang.
Nagla-lock yung kanyang daliri sa yung lalaki.
Wala.
Nagtrabaho siya sa mga ano niya, client.
Ha?
Client.
Oh.
Kwento about sa mga client niya sa bahay.
Relax mo. <laughs> Relax mo. Yan.
Kaya sa inaantok ngayon mo.
Ay, may yelo pa. Ay, dapat pala nito.
Meron doon, nilagyan ko ng tatlo.
Saan?
Kasi
Hilot lang yan, Mampe. Oh, pag inoperahan yan, meron na yan damage.
Ilan ang lagay mo?
Bahala ka, nasa iyo yan.
Ay, Dapat isa lang.
Sige.
Ano?
Ay, ano. Apat. Ay, wag. Lagay mo, balik mo doon. Sayang yan.
Galaw mo.
Kasi wala sa sako.
Ayan. Hindi niya natin igagalaw. Tama? Ayan, oh. Ito. <laughs> Ayan, hindi niya yan natin igagalaw. Ayan, oh. Oh. Ano masabi mo, madam?
Lambot na siya.
Malambot siya. Imagine mo, naghihilot din yan, pero hindi niya alam paganahin yung sarili niya, oh. Oh, sabi ko nga, nagkakatalo kami sa gamit. Oh, ayan. Ganyan ho rin niya, parehas kayo, Mampe, oh, sa kamay, oh. Yan, oh. Igagalaw niya na. Oh. Hilot lang yan, wag opera. Naku po.
Magkano ang tatlo?
Yan, dito ako kay Madam Susan, oh, yan, oh. Ayan, ano masabi mo, Madam Susan?
Two, three.
Ano, matigas ang ulo niyan eh.
<laughs> Ayan, oh, naigalaw na niya.
Mga nagtitipid.
Yun nga sinasabi ko. Ayan, hindi nagtitipid yan.
Ayaw kasi ano. Kita mo ako.
Uy, may nakailang bili na ako sa inyo.
Eh, maliliit ang binili mo.
May isang malaki ako noon.
Wala.
Oh, ayan, malaki na.
Masakit ang ulo ko, naliligo ako ng langis eh.
Oh, sambong. O, ayan. Minasad ko saglit lang, ha. Ano, maganda?
Yes.
Yeah. <laughs> Ayan, oh, may order ko kasi siya ito. Yan, yan, sambong. Ito na yung gagamitin niya. Yan, naigalaw niya na yung kanyang kamay. Kasi kanina, nung nakaraan, hindi ko pa na-massage nito, kaya pinasadahan ko siya. Kamusta yung kaliwa mo?
Sabi niya,
Wala, normal. Lumambot.
Pagkarating ko, kinain ko na namin.
Lumambot. Pero yung likod mo, magpaano ka, konekta yan dito, ah.
Kanin at Eh, gutom ako.
Galaw mo siya ulit.
Oo.
Wala ka tanghalian.
Eh di, pagkarating ko, saka
Oh, yan ha, gawin mo ganyan, gabi-gabi, bago matulog.
Ano kayo eh, sabi ko, eh, Sige na, mami.
Okay na.